Quarter 2, Aralin 7, Comic Book Brochure. Mga layunin, subdomain, paglikha at presentasyon ng tekstong multimodal. A. Natutukoy ang tiyak na tipo ng brochure na paglalapatan ng sanaysay. B. Naibabalangkas ang mga tiyak na dialogue, caption, strip at dialogue na nakapaglalarawan sa tauhan. C. Nakapagsasagawa ng pagdidisenyo, pag-aanyo ng comic book brochure. Tipo, sulat, tupi at kulay. D. Nakabubuo ng borador para sa comic book brochure gamit ang mga elementong biswal. Bago ang lahat, narito ang isang gawain. Balikan mo. Panuto, ibigay ang kahulugan ng mga sumusunod. Una, kwentong bayan. Ikalawa, kwentong pusong. Ikatlo, dula. Booklet brochure. Ang proyekto na naisagawa noong nakaraang markahan ay magpapatuloy lamang sa markahang ito. Natapos mo nang mabuo ang iyong karakter, mga dialogo, at pagguhit dito. Booklet brochure. Description. Isang uri ng brochure na tila isang maliit na libro na binubuo ng maraming pahina na nakatali o nakatupi. Gamit, angkop para sa mga detalyadong katalogo, mga guidebook o komprehensibong impormasyon na nangangailangan ng mas maraming pahina. Layout. May maraming pahina na nakatali sa gilid o nakatupi, kadalasang gumagamit ng staple binding o saddle stitching. Narito ang isang halimbawa ng Stories Instagram template. Paghahanda. Ngayon ay ihahanda mo na ang mga papel na gagamitin mo sa iyong bubuuing comic book brochure. Maghanda ng 5 hanggang 8 short bond paper. Paglalapat ng mga dialogo at caption. Kuhanin ang mga naituping papel noong nakaraang araw. Ngayon ilalapatan mo na ang mga dialogo at caption ang bawat pahina. Pagdidisenyo. Sa araw na ito, iyo nang lalapatan ng disenyo, guhit at anyo ang iyong comic book brochure. Pagbuo ng comic book brochure. Ipagpatuloy ang paggawa hanggang sa mabuo na ang comic book brochure. Maraming salamat sa iyong pakikibahagi.